Korupsyon na saklaw ang dalawang administrasyon, higit 400 na ghost flood control projects o yung mga estrukturang tinukoy na tapos at bayad na pero hindi naman pala nagawa. Sa datos ng Independent Commission for Infrastructure o ICI, 261 sa mga proyektong ito naglipa na sa Luzon, karamihan sa Central Luzon at Bicol Region. Sa Visayas, 109, mayorya rito sa Eastern Visayas. Habang 51 naman na mga proyekto ang nasa Mindanao, lagpas kalahati nasa Davao Region. Ang mga maanumalyang proyektong ito ang isa-isa raw i-inspeksyonin ng mga ekspertong itinalaga ng ICI para makapagrekomenda ng mga kaso sa Ombudsman. At ang target, 15 hanggang 20 kaso sa susunod na 2 o 3 linggo.
Kung sino po yung mabilis, sino po yung maunang mag-validate, sino po yung unang makapag-kumpleto ng mga document, yun po ang ipa-file natin na kaso.
Una nang pinakasuhan ng komisyon sa Ombudsman si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, mga opisyal ng government contractor na SunWest Incorporated at ilang public works officials para sa substandard na proyekto sa Oriental Mindoro. Ayon sa komisyon, oras na mag-refer sila ng kaso sa Ombudsman, irerekomenda na rin ang pag-freeze ng mga ari-arian at pag-issue ng Immigration Lookout Bulletin Order sa madadawit na mga personalidad. Sa datos ng gobyerno, halos 30,000 ang flood control projects mula 2016 hanggang 2025. 8,000 raw dito ang na-validate na o wala pa sa kalahati. Kaya naman sa lawak daw ng kailangang silipin, focus muna ang mga investigador sa daang-daang ghost projects.
Sinasala po natin unti-unti. It doesn't mean that we will not look into them later on. We will. Once we have more capacity, we will definitely look into those projects.
Nanumpa naman ngayong Lunes, October 13, si Rodolfo Azurin Jr. bilang Special Advisor ng komisyon kapalit ng nag-resign na si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sa kanyang speech, nangako siyang lalabanan ang korupsyon pero hindi raw ito dapat idaan sa galit. Aniya, valid naman ang sentimiento ng publiko kabilang na ang mga nananawagan sa mga pulis at militar na tuligsain ang katiwalian. Pero may banat ang dating hepe ng PNP pagdating sa pagprotesta.
We have seen in our history that revolutions in the streets may topple governments, but they do not always heal a nation. Today we are called not to fight one another, but to stand together, not through protests or rallies, but through truth, unity, and justice.
Kinondena yan ng isa sa mga nag-organisa ng makasaysayang Trillion Peso March noong September 21. Ayon sa Tindig Pilipinas, mas mahalagang umalma ang taong bayan gayong wala pa man lang na ipapakulong ng mga suspect sa flood control scandal. Bukas, October 14, inimbitahan ng ICI na dumalo sa closed-door hearing si dating House Speaker at Leyte Representative Martin Romualdez at ang dating House Appropriations Chairman na si Zaldy Co na nasa ibang bansa. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.